Yun mga idol, sayang yung itlog ng parawakan natin. Sobrang init ng panahon ngayon, grabe. Nasobrahan yata sa init yung itlog, hindi na nagpisa. Ganon din yung ating sa labuyo. Ang dami pa naman ng itlog pero hindi naman napisa. Pero ngayon may itlog na naman. Nag-itlog ulit. So ito yung ating parawakan. So yung labuyo natin dito sa baba, <clears throat> kakaitlog nyo lang. Ito. Meron siyang itlog na isa. Yan. Ito yung ating kauna-unahang pares na labuyo. Lugon yung ating tandang. Tapos yung tahid niya na napagkahaba-haba, naputol ng kusa. <laughs> Ayan, naputol ng kusa yung kanyang tahid dahil sobrang haba na. Tapos yung inahing putol natin, yung labuyo natin na putol yung paa, nilagay natin dito. So ito ngayon siya mga idolo. Naglilimlim. Ito naman yung kanyang kapares, si Tandang Gwapo. Sana magtuloy yung ating ito, yung naglilimlim natin na si Inahing Putol. So ito yung ating bantam tsaka yung ating isang inahin na labuyo. Grabe. Pogi na yan si Bantam. Pinungusan natin yan. Pinungusan natin ng palong para gwapo pagka pinangati. Nandito naman. So dito naman sa part na ito mga idolo, ito yung ating sisiw. Tatlo yan, yung isa binigay natin sa kasama natin dati dahil nawala yung kanyang inahin nung nangati. So ito na yung ating mga sisiw ngayon. Ang lalaki na. Pero grabe ang ilap pa rin. Ito inahin. Tapos meron tayo dito ng tandang. Ayan. Ayos mga idolo. Nakapagpalaki na naman tayo ng bagong aalagaan. Pagka nandito ako sa may lugar ni tatay, ito kagad yung kinukuha ko para mahimas. Kasi gusto ko siyang paamuhin talaga at magkaroon ako ng pangati, mainam-inam.
Lumalabas na yung kulay niya mga idol. Lumalabas na yung kulay. Legit mga idol ha. Tandang. Binabae. <laughs> So bali ngayon meron na tayong <clears throat> tatlong pares. Kasi mga idol, sad to say, yung isa nating palahi, yung tandang, ay hindi kinaya yung sobrang init ng panahon. Nakatali siya, bigla na lang siya nag-collapse. Sabi ni tatay, sobrang init kaya siya ay binawian ng buhay. Sayang naman kasi malaki na yun, mahaba na yung tahid. Una nating palahi, kaso nga lang hindi siya nakasurvive sa sobrang init.
Pause naman muna sa pagiging kalas member sa asawa ng asawa ko, si Bruce Roeland, dahil naging heartthrob siya for the night.
Sayang. Pero ngayon, makaka-recover naman dahil yung mga labuyo naman natin, tuloy-tuloy pa rin yung pag-itlog at sana makapagparami pa rin talaga tayo.
Ang pa-cute at charm naman ni Prince Clemente, very effective sa girls.
Alaala sa lugar natin na meron pa rin tayong mga nakuha doon at inaalagaan natin. Sana maparami talaga.
Mala concert performance naman ang dala ni Kuya member Hannah Precillas.
Alright mga idol. So